Kakanggata. Yan. Yung green part ng onion leeks. Yan. Nag-
Isa ang suka sa mahalagang sangkap sa pagluluto ng pork dinuguan. Dahil bukod sa nagpapatanggal ito ng lansa, tinutunaw din nito yung mga namumuong dugo. Um, nagpalambot lang ako ng bituka ng baboy or yung ginagawang chicharong bulaklak. Sayang yun lang ang naabutan ko sa palengke, naubusan ako ng tumbong ng baboy ba yun? Hiniwa ko lang to ng maliliit. Wala lang, ginaya ko lang yung hiwa ng dinuguan sa Cebu. <laughs> Nag-chop lang ako ng sibuyas, bawang, lots of luya para makatulong to pampatanggal ng lansa. At nagbibigay din siya ng anghang sa ating dinuguan. Naglalagay pala ako ng onion leeks sa aking dinuguan dahil may kakaibang lasang binibigay nito sa ating mga pagkain. At syempre, for garnishing na rin. Dahil maanggo or malansa talaga yung dugo ng baboy, isa rin to sa nagpapabango, tanglad. Kaya kailangan talaga ng maraming aromatics dito sa dinuguan. Tapos ayan, nagpalambot lang ako ng baboy. Nilagyan ko lang to ng asin at bawang. Tapos palalabasin ko lang yung mantika ng baboy bago igisa yung luya, sibuyas at bawang.
Oh. Ginisa ko lang saglit yung atay. Tsaka ko na ibubuhos ang dugers. Lalagyan ko lang ng isang basong tubig kasi gusto nila yung masabaw. Dagdagan ko lang. Mga kalahati lang yun. Tapos, ilalagay ko na itong tanglad para bumango siya. Ayan. Lagay ko na rin to. So, hayaan lang natin siyang kumulo. Okay. Dahil gusto ng anak ko ng maasim na dinuguan, lalagyan ko pa ng suka. Tapos paminta. Pork cubes. Bago ko makalimutan, lalagyan ko siya ng dahon ng laurel. Okay, kumukulo, kumukulo.
Nakalimutan kong video ha, naglagay pala ako dito ng patis.
Kakanggata. Ganyan. Para mas malinamnam pag may gata. Ganyan ako magluto ng dinuguan. May gata. Alam ko merong lugar dito sa ano eh, Pilipinas naglalagay ng gata sa dinuguan nila. Bicol ata. Nakukulangan ako sa gata kaya dadagdagan ko pa siya. Uh, ginataang dinuguan na to. <laughs> Tapos ilalagay ko na yung ginisang atay.
Dahil makrema at manamis-namis yung gata, hindi na ako naglagay dito ng asukal.
Yan, yung champurado, <laughs> char. Yay! Ito yung pinaka-white part ng onion leeks. Unahin lang muna natin yan. Yung green part ng onion leeks. Yan, nag Yan. Uy. Mm. Sarap.